So ayan mga maring, ito po yung highway. Ayan, ito po yung highway, pinaka-highway. Tapos yung pinupuntahan po naming kaingin, yung bukid. Ayun po siya, makikita po dito yung kaingin. So ayan po siya yung pupuntahan ko mamaya. So dyan po tayo pupunta. Ayan po yung kaingin. So ayan po. So ito yung makikita natin doon sa itaas. So ito yung highway. Ayan. So ito yun siya. So ayan, pupunta tayo ulit doon sa ano, dyan, sa bundok, sa bukid. Kay mag-update ta sa atong mga tanom nga mais. So ayan, samahan niyo ako ulit mga maring. Magandang araw. So dito na naman tayo. Babalik, bumalik na naman tayo sa bukid. Mag-update ta sa atong mga mais, mga maring. Magandang araw sa ating lahat at shout out sa at sa lahat ng ating mga supporters dyan, mga subscriber, mga kaibigan, mga customers. Ayan, shout out sa inyong lahat. Magandang araw naman tayo ulit. Ito na naman tayo. Akyat na naman tayo. Ito naman yung malalaking puno. Dadaan na naman tayo ulit. So, tabi-tabi, tabi-tabi, muagi ko. Tabi-tabi. Saka na po tagbalik. Update ta sa atong mga gitanom na mais. So, ayan, akyat muna tayo mga maring. Ayan. Saka na po tagbalik. Ha? Hangak. Saka na po tagbalik. Oh. Hangak pero hangak pero okay ra. Exercise. Exercise sa tuhod. Ah. Hangak siya pero dala exercise. Ah. Ah, grabe akong hangak ko. So tura tong highway oh. Ayun yung highway kanina oh. Ayan. Ito atong highway ganina giagian. Ah. Kaabot na ko. So ando na yung mga kasamahan ko oh. Yung asawa ng ate ko at saka yung anak niya. Si Tuning.
Kaabot na ta sa ibaba. Ready na si Tuning. Balikan ni siya. Anak siya ni Ramil.
Ready to kuha na tani hiking.
Ready na siya mo fight. Naka-uniform siya kuan.
Scout Ranger.
<laughs> Ang eskwela man imong pantalon.
Hindi naman magamit ni Kuloy.
Daan na. So ayan, mag-update po tayo sa mga aray ko. <laughs> Mga tinanim, hapit pa ko nadag nadusmo. Mag-update tayo kung tumubo ba yung mga tinanim namin. Kita kanina sa baba, yung mataas. So ayan oh. So dyan sa kabila, yung last time na nandito tayo, yung mga tinanim nilang ano, mais tumubo na. So ngayon dito sa amin, titingnan natin kung tumubo na ba sila, siya. So ayan, check natin, i-update natin. Ay ko. Ang tubo man dayo. Tubo isa ka buok. Sa isa ra. May tumubo na isa. Ayan. So natubo na siya. Dito din sa kabila. Oh. Ay, wala. Oh. Tumubo na siya. Oh. Ayan. Tumubo na. Sa itaas. Titingnan natin yung <laughs> akong mga tanom kung nintubo ba siya. So, ayan. Sa itaas yung bali sa akin. Ayan oh, kinain ng mga ano. Wala, wala yung tubo. Kaon sa kuan. Langgam. Kinain ng mga ibon. Lah. Kaon sa lang, kaon jud kuan, walay natubo. Ay ko. Tigil. Nagi pangkaon tanan ang akong tanom. La, walay nabuhi.
Kanira diri o naa. Kani naa. Yan oh. Naa. Yung diyon banda, kinain ng mga ibon. Meron. Yan oh, tumubo siya. Oh. At least may nitubo. So, yung iba lang kinain ng ibon. Oh, ito oh, hinukay ng ibon oh. Kalot sa kuan, kalot sa langgam, kalot sa tukmo. Yung tinatawag na ano, mga bato-bato nga. Yan, oh. Bato-bato nga bu nga ibon. Ayan, oh. May tumubo. At least may tumubo. Pero mostly kinain ng mga ibon. Lalaghanag punlaanan oy. Ayan oh, tumubo oh. Kaya ngayon, ang gagawin namin, gagawin namin is magpupunla ulit. <clears throat> Kasi yung iba, katulad niyan, kinain ng mga ibon, so tamnan ulit para makahabol. So ayan. So ngayon ay tatlo. Tatlo kami kasama si Tuning. Doon si Tuning. Aba sa matubo na dili na nailabtan. Katulang tipasi pa. Kita nagbalik. So ayun yung highway kanina oh. Ayan. Yung makikita natin dito sa itaas, ito yung pinuntahan namin. So ayan yung highway oh. So ayan. Magpunla migbalik, magpunla og balik kay gikaon sa mga ibon, kinain ng mga ibon mga maring. Yung mga pinugas namin. So tamnan og balik para makahabol pa siya.
Ngayon, kaunon nagbalik. Dagan kayo punlaanan. Tignabtan sa tuning. Saka. Doon guys, ayan mga maring, punta tayo doon sa taas. Ayan dyan. Punta tayo dyan mamaya. Titingnan natin ang ano yung sa kabila. Ayan. Oh, may ano, may bulaklak, may flowers. Kukunin natin ito, dadalhin natin, tanim natin sa bahay. So ayan oh. Hmm. Tatanggalin, tatan, tatanim natin yan sa bahay. Ayan oh, ito yung sa kabila, yung tiningnan natin nung nakaraan, nung nandito din kami. Yung nandito kami, ay, ganun palang kaliit yung tubo niya. Ngayon ay ito na oh. Malaki na siya. Mabuti yung sa kanila oh, hindi kinain ng mga ibon. So ayan oh. Hmm. Tagko na siya. Dito yun sa kabila. Yung dito sa amin, halos kinain na ng ano. Kasi yung dito sa kabila, yung dito sa kabila, ito, malinis siya, walang mga damo-damo, walang mga kahoy. Yung dito sa amin, malapit siya sa kahuyan, ayan oh. So kaya mas ano sila, mas dali sila makapunta dyan yung mga ibon. Diyan sila naninirahan kasi. So halos dyan yung mga tanim ko, kunti lang yung tumubo, kaya halos kinain ng ano, tinuktok ng mga ibon. So kaya ngayon dyan, pinunlaan. Yung mga empty na hindi na tumubo, nilagyan ulit. So madami-dami din yung ano, lalagyan. Pupunlaan ulit. Malaki na. Pupunta tayo dito sa itaas. Ayan, ito pa oh. Tubo na siya. Punta tayo dito sa itaas. Kay si Tuning nangahoy. Naghanap ng panggatong. Kay mga maring oh. Oh, bakilid. Oo. Bakilid.
Yan, sobra oh. Makilid siya. Oh, ito yung sa kabila oh. Kahit ano na siya, tumubo na. Kinain pa rin oh. Gipangkaon gyapon oy. Oh, pangkaon. Ah, habog, taas, ang taas. Kilid kaayo oh. So ayan yung ano, mas klaro dai diri siya oh. Oh. Ang highway, mas klaro dai siya diri nga side. Akyat na tayo. Oh, bakilid kaayo. Ah, punta tayo doon sa itaas. Ayan. Dadaan sa sa gilid kasi oh, ayun oh, may mga uwak oh. May uwak. Dito tayo dadaan sa gilid kasi pag dito oh, sobrang tirik. Ayan oh, andun si andun si Tuning. Nanguhag kahoy, gatong. So dito tayo dadaan sa gilid kay dili ra kayo lisod. Lisod di ana agian. Pakilid kaayo. At least sa kanila is buhay. Ayan oh. Buhay. Ayan oh. Buhi. Kunti lang yung kinain ng mga ibon oh. Hmm. Kaon sa mga ibon ito oh, kinain ng ibon. Pero mas marami yung buhay, yung tumubo. Oh. Tulad nito oh, kinain ng ibon. Yung is, iba tumubo, yung iba patay. Ayan, malapit na tayo sa itaas, sa tuktok. Aming panggatong. Oh, panggatong. Ang dami. Pangsugnod. Ayan. Oh, ang pakilid kayo. Ayan. Kay kahoy, pangsugnod. Kaso lang, tiyaga-tiyaga lang talaga kasi masyadong malayo talaga siya oh. Yan yung katapat na bundok oh. Oh! At andun na si Tuning sa taas oh. Pupuntahan natin siya. Bulak. Talo na to. Aray ko, mahagbong ko. Ayan, ang gandang flowers.
Oh. Di ba ang ganda? Hmm. Dadalhin natin to sa bahay. Ayan, kinuha ko oh. Tatanim natin doon sa bahay oh. Maganda siya. Ayan oh. Ganda. Nakakatakot tingnan yung sa baba. Oh, nakakatakot siya. Ah, ang taas na. Ah, hadlok. Ah, naglisod. Maligid ko. Aray ko. Ah. Ayong bakilid. Aray. Aray. Tuning oh. Umakyat na sa kuan oh. Saka na sa
Signal.
umakyat na sa puno. Nasa tuktok na ako. Ah, grabing hingal na ako eh. Kabot na dyan ko sa taas. So ayan yung baba oh. Woo! Grabe akong gisakaan oh. Yan oh. Yan yung dinaanan ko oh. Oh, sobrang tirik. Umaga, nakalula. Yan oh. Yan yung so ayan yung itaas. Ito yung itaas oh. Yan yung yan yung pulo. Ayan, yung parati naming pinupuntahan dagat. Yan, pulo. Sentro ng Santa Maria. Ayan. Ang dinaanan namin, bali galing doon. So, ito. Galing doon. Yan. Punta dyan, dyan, dyan. Dito yung highway. Sa, yung makikita ninyo yung itaas. Tapos dito hanggang doon. Dito dyan. Ayan yung highway oh. Ayan. Ito sa taas. Rag unggoy. Masaka.
Papa oy.
So ayan.
Kaya papa ba ubos.
So ayan. Di ba ang ganda?
Ko kaya to no, dito sa ubos niya to, na, dito sa unahan to.
Ayan, ito yung likuran oh. Ayan yung likuran. So ito yung yung bukid na yan, yung bukid na yan, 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 yan. Papunta siya ng GenSan. Ayan, yung mga bukid na yan, dyan dadaan papuntang GenSan. Galing dito, ayan, papunta doon, doon, doon. Sa likuran yan is General Santos City. So ayan, oh. Yung lugar na, yung para na may bagyo, ayan oh. Yan yung sapa. Ayan, yan yung sapa na nagbumaha. Ayan, nung mga nakaraang mga araw. Ayan. So ngayon medyo wala ng tubig. Diyan. So bali ito yung likuran ng aming pinuntahan. Okay, yung sapa. Ayan, ito yung likuran. So ayan. O, di ba? Pa mga maring, oh, ang ganda ng lugar. Ayan. Yan yung Basyawan dyan. Basyawan yan dyan. Kulibao. Kulibao yan dyan. Santa Maria andun. Tapos doon yung pulo. Ayan.